Yung mga pinupulot ko lang, yung mga nagugustuhan ko.
Gray, dark, blue, black. Yo, what's up mga ka-shortage? Yan, magandang umaga sa ating lahat dyan. Sa lahat ng nandito. Yan, nandito tayo ngayon sa tabing baybayin. Oh, yan oh. Medyo malalaki na yung mga alon. At si ka-shortage, si Dodong ay andon. Ano kaya ang pinupulot niya? Yan, may pinupulot si Dodong san. Yun sa tabing dagat. At saka ang lakas-lakas na ng ano, na ng alon. Kanina ay sobrang linaw kanina, mga madaling araw. Ayan, oh. At oh, tingnan niyo mga ka-shortage, so, yung walang tubig ay parang ano, nakapormang naka-cross. Hey yo! Woo! <laughs> Sana?
Oh, bato.
Nanginhas. Nanginhas si ka-shortage.
Nangungulekta ako ng bato na
Tanawat. Tanaw mo.
kakaiba.
Asa man siya, kahoy, bato?
Kahoy.
<laughs> Kare-kare. O kumpiyansa o na ikuan o bindo. Nay puti o. Kana ba?
Tanawa. Tanawa ang color. Lain lagi nag-color. Maron. Yan yung mga nakuha ni Dodo mga
Yan, ito, kinukolekta ko yung mga kakaibang klase ng bato.
napay ko ano kato. Kana ba? Sa puti, gray, dark, blue, black. Kapag kay pantawag. Tawagan ni mo tos Danica ang kabaw. Siga man siguro ng batuha. Ayan oh, napapansin nyo guys oh. Yan oh. Yan sa tubig. Doon yung ano dalampasigan. At dito yung may tubig at dito napagitnaan ng tubig. Napagitnaan siya, wala siyang tubig nandoon sa kabila at saka dito. Sa kabila. At dito.
Ah, ito guys. Ito yung mga kakaibang bato na kinuha ko dito sa
Bato, dili ba na siya shell? Di ba na shell?
dalampasigan ng Jose Dalman. Ito yan.
Tamil.
Hindi talaga to totally na shell. Yan oh. Yan.
Di ba't may ano siya oh? Butas sa gitna, di yan siya bato. Actually, yung ginagawa noong unang panahon na accessories pang ano, pang dekorasyon.
Oo, pero hindi siya ito, hindi talaga to siya ano yung naano ko lang dahil pinulot ko dahil hindi siya inaanod ng alon. Ano yung hindi na inaanod ng alon, kinukuha ko.
At shut up.
Mo dana ako sa
Tara dito sa bag, ibutang nako. Katong pakbag isulod.
Ah, madape.
Katong blue.
Mapicture sa ako.
Mga Mamudyot siya mga bato.
Tadi ni apa din ni? Pwede ni. Mahulog pala.
Pero muda ko ang tubig mo taob, masulod tubigan man.
Nawa ang mga gamay tulog.
Pero na siya tumba.
Asa man dat correct ko?
Oh, tuwa sa sayan. Katong naigi pangkanan. Blue nga bag, tabunan. Dola tong jacket nga itong Dodong.
Yun, ang lalaki na ng mga alon.
Ayan. Ito yung tinatawag nilang Bukana.
Ah, mo din eh siya.
Ayan o.
Ito pala yung Bukana.
Yan sa Batangas, Bukana. Dito naman sa Masidalman, Bukana rin ito.
Kasi tawag Bukana kasi doon. Yung daan.
Oo. Bukana. Ito yung mga nakolekta ko ng mga bato. Yan. Iba-ibang klase.
Ngit-ngit man.
Yung mga nagustuhan ko lang. Ayan, katulad nito. Ito. Oh, ayan. Kaya kinukolekta ko lang to, na nagugustuhan ko.
Kaya pala tinatawag na Bukana kasi yung daanan ng tubig papunta doon.
Katulad nito, oh.
Ano eh?
Yan.
Puti, may brown.
Kinukolekta ko lang.
Dito.
Wala namang ibig sabihin na ano, wala namang ibig sabihin na may kahulugan. May kahulugan tong mga kinukolekta ko. Basta nagustuhan ko lang. Sa lahat ng nakikita ko dito sa dalampasigan, pag nagugustuhan ko, kinukuha ko, pinupulot ko.
Harap. Kung
Yan.
doon ka muna sa tubig. Thumbnail.
Alright.
Wag niyong bigyan ng mga kahulugan, no, ano. Yung mga pinupulot ko lang, yung mga nagugustuhan ko. Saka ano lang, pang
Baka may ano ibig sabihin yan.
ay, hindi naman siguro. Basta nga nagustuhan ko lang.
Tanawa, kahit tanaw po na oh. Tingnan mo yan.
Sa dami ng mga bato sa buhangin, siyempre, yung magugustuhan mo, yun ang pupulutin mo.
Ito ba? Tanawa. May white. May brown. Wala yan. Oh. Unique. Mga
Mga ano lang.
unique na mga bato. Yan na.
Walang ibig sabihin.
Ano ba? Ilagay lahat sa ano ba? Palad.
Walang ibig sabihin ito, ha. Ano lang, yung mga napulot ko na nagustuhan ko lang.
Ano. Pwede mo harap.
Yan. Hindi ko pwedeng maano dahil malalaglag ang iba. Yan.
Ang daming ano, ang daming mga kakaibang bato.
Yan, kunin mo yan. Pulutin mo.
Ah, dako man eh.
Sila.
Malaki, mabigat. Ha, tingnan mo. Sandali.
Kaya, hugasan mo.
Sandali, mabasa ako. Hawakan mo. Mabigat.
Mabigat dahil buhay.
Treasure.
Diretso.
<laughs>
Hawakan mo nga.
Ay, treasure. Sana magka-treasure si Dodong. La, sulod sa buko, ngaron di ka maglisod. Tura oh. Dadoon mo na, dalhin mo yan sa ano? Sa pinyan. Oh, may malaki pang bato. Yun oh. Ay, lalaki yung mga bato dito. Ito, malapad.
Yan. Yan.
Nahirapan ako sa kalisod. Dami man dito. Ang dami doon oh, yung ano. Oo, yun. Ah! <laughs>
Yuhuu! Nakakolekta ako ng medyo marami-rami yung mga bato sa buhangin.
At saka alam nyo guys, oh, mayroon pang malaking bato. Gagawin siguro niya tong ano, pang talas ng ano,
Kinukolekta ko lang yan mga yan.
sundang, kutsilyo, maitak ba? Bairan man siguro ni. Agpas gidalang nunoy ba?
Dili.
Oh.
Guys, nakabalik na tayo sa ating pinanggalingan.
Oh, sulod ari oh, galon. Andito si Tatay Tatsuki at saka si Nanay Sword.
Na, ano magsiikot Ginoo,
De, sali niya yan sa ano.
Nangulikta lang ko sa bato ba?
Wala man ko nas pinyan.
Adumanan diri sa kuan.
Wala mas pinyan.
Ibutang na ko sa kuan.
Oh, bila ko na sinasyon.
Di bati ng dagat.
Malubatin na dagat. Meron bang ulugbutin ng dagat? Ano mo namang isasahog mo dyan?
Mayroon, mayroon. Sa Lumiagan, Lumiagan, Lumiagan.
O lumiyagan. Ano yung lumiyagan sa Bisaya?